Ang gusto ko, makasama ko yung Team Harabas kay gusto kong magpasyal doon sa kanilang area para manunukot ng Alimango.
Alimango. Ito na guys!
Uy!
Teka, teka,
Uy!
Uy!
Nice one! Ito, kalaki oh, kalaki.
Oh, kamay-kamay lang kita ha? Ah, ano?
Harabas!
What's up mga kasoya? Samahan nyo kami sa episode na to na kami ay mandudukot ng alimango gamit ang kamay ni Julius.
Julius.
Kasama ko ngayon si Julius, Jaido, cameraman, Yatnin. Ang iyong likod, <laughs> cha-cha-cha. Sa likod.
Sige, start na.
Okay. Hanap kami ngayon ng butas ng alimango. Dito sa Bakaw. Okay.
Okay, so sa ngayon, nanghuli si Julius ng alimango, andoon siya. Pero hindi man dyan yung alimango dito sa may tubig. Parang dito malalim. Kasi kapag dito sila sa kuan, walang tubig, hindi sila makakapa. Okay.
Okay. <laughs> Sobrang hirap ng daanan dito sa pagdudukot ng alimango. Okay, so kasama ko rin yung si Julius at saka si eto. Eh?
Oh, marami din tulukan, no?
Wait lang.
Uy, ulay ka ni.
Asla.
Asla, tulis.
Pipiti na ko to. Siya bega, bega, siya bega.
Okay.
Bagi
Amin ka di kasi sa kakuan din.
Bagi ka ba? Bagi ka. Bentar mah, bentar.
Butas ng alimango.
Okay.
Kukunin natin, walang sungkit, no?
Oh.
Kamay-kamay lang.
Berhan.
Oh, sige.
Nanti ka bega. Ih, kasi sikit na lang na proper ko.
Ayun na, nagpasok na.
Nah, tarang ko ba?
Oh. Okay, para ito sa inyo, Harabas.
Oo.
Tignan nyo si Julius kapag manguha ng kwan. I mapebitaw ito na.
Oy, tama ka na.
Ayun na, sa butas niya.
Okay. Oh, parang umiga na si Julius.
Lagi niya. Lastar natin para makuha.
Talagang may alimango, Julius.
Meron talaga kay malaki yung <laughs> ipit niya.
Ipit.
Natin.
Oh, ano man?
Laban kung laban.
Nandito.
Okay na?
Oo.
Nandyan? May laman?
Ba, meron. Basta makita mo rin. <laughs>
Mga kasoya. So ngayon nandito ngayon si Julius.
Di ka rin. Mabababo.
Nandito ngayon si Julius para kunin, no? Ano tawag dito? Dukutin. Dito sa butas ng alimango na ito. May butas kasi dito. Banda. So dyan niya dudukutin yung alimango. So tingnan natin kung gaano kagaling si Julius dito sa lugar namin. Ano masasabi mo, Zaido?
Good.
<laughs>
Good boy. Kung maipit ka, good ka dyan.
<laughs> Wala yung mga kasama natin, no?
Wala na yun.
<laughs> Pag magkasama si Julius at saka si Zaido, talagang may alimango.
Oh.
<laughs> Oo.
Buenas talaga. Para kang nandiligaw, tol, ah. Kapag sinagot ka ng baray mo, ganyan. Yung puwit niya, oh.
Doon na, lalabas na.
Okay. So ito yung panlaban namin kay Pongloy ng Harabas. Madudukot ng alimango.
Na, oy!
Uy!
Oy!
Mukhang matapang ito ng alimango man.
Machi! Chunyo! Ay!
Ay.
Oh, ito na, guys! Hello! Oy!
Ngati ka kapansikan niyo.
Oy! Oy!
Uy!
Oy!
Uy!
<laughs> Nice one!
Oh, ito, kalaki, oh, kalaki.
Oh, kamay-kamay lang ito ha.
Kalaki.
Ah, ano?
Parang matanda na ito na alimango.
Oh, matagal na siguro dyan sa butas na.
Matagal na kasi yung unang bagyo, nagtago-tago sila. <laughs> Nagtatago dito sila sa butas na.
<laughs> Natamaan din siguro yun ng bagyong Paeng. Kaya dyan na kuha sa butas. Oh, ganyan kagaling si Julius.
Ang gusto ko, makasama ko yung Team Harabas kay gusto kong magpasyal doon sa kanilang area para manunukot ng <laughs> alimango.
Alingango.
<laughs> Okay.
Kahit ano na doon.
One down para sa
Itanda niya.
Tingnan natin baka
limango.
Ito na, tanda ng limango.
may
Alingango. <laughs>
Magitsang guys, yung tanda.
Okay.
lonson pa, wala. May nakuha ko dito.
Ibo, kas na lang, gambo.
Ito na ito, baliw, baliw, baliw. Sorry.
May nasupatan ako dito na alimango. Anday.
Lumiyo. Ano nga?
Uy.
Oo. No.
Uy!
Nice one.
Asa si Julius?
Tignan mo man itong kahoy ko, buenas.
Ganito yung Team Soya. Ano siya?
May limango, limango.
Kaido!
Oh.
Tingnan mo!
Oh!
Oy!
Nice one! <laughs> Lalaki ulit.
Yan talaga!
<laughs> Bagangan.
May kamay lang ito.
<laughs> Nice one.
Oh.
Two down. Nice, Aido.
Yan.
Nice. Nice one, Julius.
Oh, dyan sila sa mga malingaw ko.
Magaling talaga si Julius.
Yan.
Uy!
Para ko na pakos.
Anay, lupakin na ba?
Mga kasoya!
Okay.
Oh. Pangalawa ko na ito nakukuha ng kamay-kamay lang, mga kasoya. Team Soya.
Okay. Okay. Okay, talian.
Yan, mga Team Kasoya. Soya rin ang banat nila. <laughs> Yan ang gusto ko. Mamit natin yung Team Arabas. <laughs>
So, pag mamit natin sila, sanay na sanay yung Team Soya.
Oh.
Dukot ng alimango. Pero si Julius lang. <laughs> Nice one. Ano?
Yes, kaya do.
<laughs> Laking lagyan dito, halimango.
Malaki yan, malaki yan.
Ito na.
Malaki yan. Pilang sipit niya, masipit, sipit.
Ito na.
Ito, ayan o, ayan o.
Oh, shoutout pa sa Team Arabas.
Oh.
Oh.
Ayan o.
Yan yung Team Soya.
Legit!
<laughs> Team Soya.
Tamsoya, ayan o. Ay, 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 ayan.
Uy!
Okay, nice one.
Okay.
Lalaki. Ah, laki kariga.
Kamay-kamay lang ito ha.
Pula.
Walang sungkit-sungkit.
Oh.
Pula-pula.
Oh.
Pula-pula ito, pula-pula. Oh,
Okay.
Nice one.
pasipitin mo sa kwan, sa buntal mo.
Ano nga, Pongloy, Idol Pongloy.
Oy. Idol Pongloy, sana makakasama kita sa <laughs> pagdudukot ng alimango.
Pagdudok.
Oh.
Yan. Nice one.
Yan, dinudukot ko ito sa butas ng dito sa <laughs> Bakaw. <laughs>
<laughs> Okay.
Oh, di ba, Saido?
<laughs> Okay.
Oh.